Isang mahalagang settings na kailangang i-turn on para protection sa ating identity. So mahalagang i-check nyo dito guys, baka na-leak or na-hack na sa dark web ang inyong personal information. Kung hindi nyo pa ito alam ay sundan nyo lang po ang video hanggang matapos, at kung ready na po kayo, so tara let's go. Buksan lang natin ang ating Gmail app at pumunta sa Google account kung saan madalas nyong ginagamit. Pindutin ang inyong profile picture. Pindutin ang Google account. Scroll up ng kaunti at pindutin ang Security and Sign In. Scroll up at sa pinakaibaba makikita po natin ang dark web report. Kailangan natin siyang i-turn on to start monitoring to get alerts and guidance if your info is found on the dark web. So tap lang natin. Pindutin ang Start Monitoring. Pindutin ang Select All. Then tap Allow. Tap natin yung Done. So ito na siya guys, you're monitoring the dark web at ito yung results. Nakalagay na nothing on your monitoring profile has been found on the dark web. So kung makikita po natin na ang name, date of birth, phone number at email ay zero results, ibig sabihin hindi na leak or nahack sa dark web ang ating personal information. So kung nakatulong sa inyo ang video na ito, don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.